Yoyo ka ba? Bakit? Kasi kahit anong gawin kong pagbitaw sa'yo, sa huli, bumabalik ka pa rin sa puso ko. Sabi nila, kapag naghintay ka, mapapagod ka lang. Pero paano kung hindi naman siya nawala? Hindi mo lang siya makuha. Mutual Understanding. Kwento kung saan pareho tayong nagmamahal. Ang kaibahan lang, ako sa'yo at ikaw sa kanya. Nandito ka na naman, kumakatok sa puso ko na tila ba may nakaturok. Nandito ka hindi para gamutin ang sugat nito, kundi para damayan ang puso mo. Nasasaktan ka na naman dahil nararamdaman mo'y di niya kayang pahalagahan. Kailan mo ba maiintindihan? Kailan mo ba siya susukuan? Pero alam mo kung ano ang nakakatawa? Pareho lang naman tayo ng nararamdaman. Pareho lang din tayong nasasaktan. Nasasaktan ako tuwing nasasaktan ka. Nasasaktan ako dahil wala naman akong magagawa. Kung ang sarili ko ngang puso ay hindi ko magawang turuan, paano pa ang puso mong hindi nga ako maramdaman? Pag-agos ng luha mo na pilit kong tinutuyo, ay siya ring pagluha na pilit kong tinatago. Pilit kang yayakapin ng puso mo'y kumalma, habang ang akin ay tila namamanhid na. Pilit kang papasayahin kahit nararamdaman ko ay hindi mo napapansin. Pilit kang pangingitiin kahit ang kirot sa puso ko ay hindi ko maamin.
Hanggang ngayon, hindi ko masabi sa'yo na bakit hindi na lang ako. Dahil nga alam kong magkaibigan lang naman tayo. Hindi ko masabi sa'yo ang nararamdaman ko dahil alam kong hanggang dito na lang talaga tayo. Para lang tayong naglalaro ng patintero, kung saan magkakampi tayo pero parang saling pusa lang ako. Pilit man na ako'y dumepensa, pero ikaw nagpapahuli sa kanya. Pilit akong lalaban para sa'yo hanggang dulo, pero paglingon ko, siya na ulit ang kakampi mo. Ang nakakalungkot, wala man lang time first para sa puso ko, na parang laro ng tagu-taguan, na sa pagbilang ko ng 10, wala ka na ulit. Bago pa ang mga kataga ay aking masambit. Bigla kang darating, bigla ring mang-iiwan, at paulit-ulit, siya ang dahilan. Hanggang kailan tayo ganito? Talo pa natin ang orasan na paulit-ulit-ulit babalik sa 12:00 at pipiliting isipin na sana bukas sa larong ito, ako naman ang panalo. Na kung yoyo ka man, sa oras na ika'y kanyang paikutin at bitawan, hihilahin ka at hinding-hindi na kita pakakawalan.